Muling nagpatupad ng airstrike ang Estados Unidos sa ilalim ng utos ni Pangulong Donald Trump, at ang target nito ay isang militanteng grupo sa Somalia. Ito ang kauna-unahang airstrike na kanyang ipinag-utos mula nang siya ay bumalik sa posisyon bilang Pangulo ng Amerika. Ano ang dahilan sa likod ng aksyong ito? Ano ang naging reaksyon ng pamahalaan ng Somalia? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang Somalia ay isang bansa sa Horn of Africa na kilala sa pinakamahabang coastline sa kontinente. Malaki rin ang papel nito sa livestock export, partikular na sa pagbebenta ng mga kamelyo at kambing. Gayunpaman, matagal na itong kinakaharap ang matinding kaguluhan dulot ng watak-watak na pamahalaan, patuloy na rebelyon at lumalalang banta ng piracy sa karagatan. Sa pag-atake ng mga rebeldeng grupo sa Red Sea, kasabay din ang pagdami ng mga pag-atake ng Somali pirates sa mga barkong dumadaan sa kanilang teritoryo. Sa gitna ng kaguluhang ito, naglabas ng kautusan si Pangulong Trump upang salakayin ang isang lugar sa Somalia gamit ang airstrike. Ayon sa kanya, ito ay bahagi ng hakbang upang labanan ang mga grupong nagdudulot ng panganib sa seguridad hindi lamang ng Somalia kundi ng buong rehiyon. Ang militanteng grupong tinarget ng airstrike ay sinasabing may kaugnayan sa isang kilalang teroristang organisasyon. Ayon sa mga ulat, ang grupong ito ay matagal nang nagpapahirap sa mga sibilyan sa Somalia. Sila rin ay kontra sa gobyerno at nagpapalaganap ng karahasan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Madalas silang nagkukubli sa malalayong kagubatan at kuweba upang iwasan ang mga pagsalakay ng puwersa ng pamahalaan. Dahil dito, naging hamon ang pagsugpo sa kanila, kaya't nagdesisyon ang Estados Unidos na gumamit ng airstrike upang sirain ang kanilang mga kampo. Ngunit sapat ba ito upang tuluyang mapuksa ang grupong ito? O lalo lamang nitong paiigtingin ang tensyon sa pagitan ng Somalia at Estados Unidos? Sa kabila ng matinding airstrike, hindi agad naglabas ng formal na pahayag ang pamahalaan ng Somalia. Gayunpaman, ilang eksperto ang nagsasabing posibleng may halo itong pampulitikang motibo. May ilan ding nagsasabing maaring magdulot ito ng mas matinding rebelyon mula sa mga grupong lumalaban sa gobyerno. Sa kasalukuyan, nananatiling mahirap ang sitwasyon sa Somalia. Sa loob ng maraming taon, hindi pa rin ito nagkakaroon ng matatag na pamahalaan at ang mga pangkat ng rebeldeng lumalaban sa gobyerno ay patuloy na nagpapalakas. Samantala, ang banta ng piracy ay patuloy ding lumalala, na nagdudulot ng matinding problema sa international trade.
Upang hindi matunton ng gobyerno ng Somalia at ng Estados Unidos, madalas nagtatago sa malalayong lugar ang mga militanteng grupo sa bansa. Isa sa mga lider sa mundo na humahanga kay Pangulong Donald Trump ay si Hassan Sheikh Mohamud, ang kasalukuyang presidente ng Somalia. Sa nakalipas, ilang beses na siyang humingi ng tulong mula sa Estados Unidos laban sa mga grupong lumalaban sa kanyang pamahalaan. Sa pagkakataong ito, agad na tumugon si Pangulong Trump at personal na nakipag-usap kay Pangulong Mohamud upang pagplanuhan ang airstrike na isinagawa sa Somalia. Ayon sa isang post sa social media ni Trump, kinonsulta niya muna si Mohamud bago ilunsad ang pag-atake. At noong Pebrero one, twenty twenty-five, tuluyan niyang inutos ang airstrike sa Guess Mountain, isang lugar na pinagtataguan ng maraming miyembro ng ISIS sa Somalia. Dahil sa matinding pagbomba, maraming kasapi ng naturang grupo ang nasawi, hindi tulad ng ibang mga leader na hindi umaamin sa kanilang mga operasyong militar, diretsahang inako naman ni Pangulong Trump ang airstrike sa pamamagitan ng kanyang social media post. Ayon kay Trump, ang utos niyang airstrike ay partikular na nakatuon sa isang senior leader ng ISIS at iba pang mga militanteng kanyang nire-recruit. Ayon sa kanya, ito ay isang hakbang upang pigilan ang patuloy na pagkalat ng kanilang impluwensya hindi lamang sa Somalia, kundi pati na rin sa mga kaalyadong bansa ng Amerika. Sinabi rin ni Trump na walang sibilyang nadamay sa operasyon, isang pahayag na naglalayong ipakita na tanging mga terorista lamang ang tinarget ng pag-atake. Ngunit may tanong na kailangang sagutin gaya ng kung ito ba ay isang hakbang patungo sa kapayapaan o lalo lamang nitong paiigtingin ang sigalot sa rehiyon. Sa kanyang talumpati, binatikos ni Trump ang dating Pangulo ng Estados Unidos si Joe Biden sa umano'y kakulangan ng aksyon laban sa ISIS habang siya pa ang nasa kapangyarihan. Ayon kay Trump, hindi niya hahayaang magpatuloy ang banta ng ISIS sa ilalim ng kanyang administrasyon. Sa kanyang pahayag, binigyang diin niya na ang grupong kanilang tinarget ay hindi lamang banta sa Somalia kundi maging sa pandaigdigang seguridad. Kaya naman, aniya, hindi nagdalawang isip ang Amerika na magsagawa ng airstrike. Ngunit sapat ba ang isang airstrike upang tuluyang masugpo ang ISIS sa Somalia? O magiging dahilan lamang ito ng mas matinding paghihiganti mula sa mga natitirang kasapi ng grupo? Matapos ang airstrike, agad namang naglabas ng pahayag si Pangulong Hassan Sheikh Mohamud.
Sa kanyang mensahe, pinasalamatan niya ang Estados Unidos sa patuloy nitong suporta sa kanilang laban kontra terorismo. Ayon sa kanya, ang matapang at desididong pamumuno ni Trump ay mahalaga sa pagpapatuloy ng laban sa mga grupong nagdudulot ng kaguluhan sa Somalia. Bagamat positibo ang reaksyon ng gobyerno ng Somalia, nananatiling palaisipan pa rin kung ano ang magiging epekto ng operasyong ito sa mas malawak na seguridad ng bansa. Sa kasalukuyan, patuloy pa ring sinusubaybayan ang sitwasyon sa Somalia. Patuloy na tinatanong ng mundo kung ito na kaya ang simula ng mas epektibong hakbang laban sa terorismo sa rehiyon, o isa lamang itong panibagong kabanata ng matagal ng labanan na wala pang kasiguraduhang katapusan. Ayon sa ulat ng France twenty-four, bagamat hindi kasing laki ng Al-Qaeda na konektado sa Al-Shabaab, ang ISIS sa Somalia ay patuloy na lumalakas dahil sa agresibong pangangalap ng bagong kasapi. Sa mabilis nitong paglago, nababahala ang maraming eksperto sa seguridad. Dahil dito, nagtanong mismo si Pangulong Donald Trump kung bakit pa hinahayaang lumaki ang grupong ito. Kamakailan lamang inanunsyo ni Trump na matagumpay nilang na-neutralize ang ISIS sa Somalia matapos ang isinagawang airstrike ng Estados Unidos. Ngunit ang naturang operasyon ay hindi lamang isinagawa ng Amerika ng mag-isa. Ayon sa gobyerno ng Somalia, nakipagtulungan din ang kanilang lokal na puwersa upang tiyakin ang tagumpay ng misyon. Ayon kay Pangulong Hassan Sheikh Mohamud ng Somalia, hindi kailanman magiging kaalyado ng kanilang bansa ang mga terorista. Mula sa kanyang pananaw, ang pagsira sa ISIS ay isang mahalagang hakbang upang maibalik ang kapayapaan sa Somalia at sa rehiyon. Kumpirmado rin mula sa United States Department of Defense na bukod sa karaniwang kasapi ng ISIS, ilan sa kanilang senior operative ang nasawi sa naturang airstrike. Sa kabila ng pagiging mas maliit ng ISIS sa Somalia kumpara sa ibang teroristang grupo, hindi ito nangangahulugan na wala itong kakayahang magdulot ng malaking pinsala. Ayon sa mga eksperto, ang ISIS ay mabilis lumawak sa pamamagitan ng online radicalization at pangangalap ng mga miyembro mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga grupo tulad ng ISIS ay may kakayahang magdulot ng destabilization sa mga bansang pinamumugaran nila. At sa kasong ito, patuloy nilang nililito ang politika ng Somalia.
Ang isinagawang airstrike ng Amerika at Somalia ay isang malinaw na mensahe na hindi nila hahayaang lumakas pa ang ISIS sa rehiyon. Sa pananaw ni Pangulong Trump, kailangang supilin ang ISIS bago pa ito lumakas ng husto. Ngunit sapat na ba ang isang airstrike upang tuluyang mapahina ang ISIS sa Somalia? Isa sa mga iniulat na pangunahing taga-suporta ng ISIS sa Somalia ay si Abdul Qadir Mumin. Ayon sa Estados Unidos, isa siya sa pinakamakapangyarihang personalidad sa global network ng Islamic State. Isa rin siya sa mga pangunahing recruiter at tagapagpalakas ng kanilang grupo sa rehiyon. Dahil sa kanyang impluwensya, nagawang mapanatili ng ISIS sa Somalia ang kanilang operasyon kahit na maraming beses na silang napahina ng magkakasunod na opensiba. Sa kabila ng matinding airstrike noong nakaraang taon, isa siya sa iilang leader ng ISIS na nakaligtas. Dahil dito, patuloy siyang tinutugis ng mga puwersa ng Somalia at Amerika. Subalit, hanggang ngayon, hindi pa isinisiwalat ng gobyerno ng Estados Unidos kung nasaan siya o kung ano na ang kanyang kalagayan. Sa kasaysayan ng Somalia, hindi ito ang unang beses na nagkaroon ng opensiba laban sa mga teroristang grupo. Matagal nang nagsasagawa ng operasyon ang gobyerno ng Somalia laban sa Al-Shabaab na dati nang naging pinakamalakas na militanteng grupo sa bansa. Gayunpaman, patuloy pa rin ang kanilang pag-iral sa kabila ng sunod-sunod na opensiba. Mahalagang tanungin kung nagawa ba ng Al-Shabaab na manatiling tahimik sa kabila ng mga pag-atake o posible rin bang gawin ito ng ISIS sa Somalia. Ang Estados Unidos, sa pamumuno ni Pangulong Trump, ay tila nagpapahiwatig na mas magiging agresibo sila sa pagsugpo sa terorismo, hindi lamang sa Somalia, kundi sa iba pang bahagi ng mundo. Sa kanyang administrasyon, ipinapakita niya na hindi siya mag-aatubiling gumamit ng puwersa upang tiyakin ang seguridad ng Amerika at ng mga kaalyado nito. Gayunpaman, may mga eksperto na nagsasabing hindi sapat ang mga airstrike upang tuluyang mapuksa ang ISIS. Bagamat napahina ng kamakailang operasyon ang kanilang hanay, maaring magtago lamang ang natitirang mga kasapi at maghintay ng tamang panahon upang muling bumangon. Samantala, nananatiling positibo si Pangulong Hassan Sheikh Mohamud ng Somalia. Ayon sa kanya, ang kooperasyon sa pagitan ng Somalia at Estados Unidos ay isang malaking hakbang sa pagpapalakas ng seguridad sa bansa. Ano sa tingin niyo? Sa palagay niyo ba sapat na ang ginawang airstrike para tuluyang mapuksa ang ISIS sa Somalia o posibleng bumangon ulit ang grupo? I-comment niyo ang inyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-turn on ang notification bell para sa iba pang balita.